Una sa ating mga balita ngayong hapon, tinulungan ng UNTV News and Rescue Team ang isang lalaking biktima ng pambubugbog sa Bulacan kagabi. Ito ang balita ni Nestor Torres.
Nakahandusay pa sa kalsada ang biktima na si Joshua Samaniego, 43 anyos, ng datnan ng UNTV News and Rescue Team sa MacArthur Highway, Barangay Burol First, Balagtas, Bulacan, pasado las 11 kagabi. Ayon sa kaibigan ng biktima na humingi ng tulong sa grupo, pinagtulungan silang bugbugin ng apat na kalalakihan. Ngunit nakatakas siya sa mga ito at humingi ng saklolo sa UNTV News and Rescue.
Yung nga lang, yung paglabas namin, hindi ko na akalain magkakaganon. Paglabas namin, yun na. Basta may umano na lang sa amin eh. Ako, sinuntok ako, di takbo ako. Sumibit na ako. Hindi ko akalain yung kasama ko, yung pala mapupuruan.
Nagtamo ang biktima ng mga sugat at pasa sa iba't ibang bahagi ng katawan at posibleng head injury na agad namang nilapatan ng paunang lunas ng grupo. Matapos bigyan ng first aid ay isinugod na sa Bulacan Medical Center ang wala pa ring malay na si Joshua.
UNTV, pumunta ako doon. Di humingi ako tulong sa inyo. Tinulungan niyo po ako, okay na. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Sa ngayon ay iniimbestigahan na ng pulisya ang insidente at inaalam ang pagkakakilanlan sa mga suspect na agad tumakas matapos ang pambubugbog. Nestor Torres, UNTV News and Rescue, Bulacan.